Okay na lang. Palagit. Alright, uh, live kita diri mga kaabyanan sa lugar uh, mismo sa ginaluntaran sang uh, insidente uh, diri sa may uh, barangay uh, <clears throat> ano na di? Barangay uh, Dawis sa Pototan na uh, Iloilo, no? So muna di ang uh, ari ang motor pa di, uh, ari pa di subong ang uh, motor, no? Kung uh, makita niyo mga kaabyanan, amo ni ang uh, motor nga ginsakyan sang uh, duwa nga kanday uh, uh, Noemi Barretto kag uh, C G Palik sang uh, Barotac uh, Viejo, no? So amo ni ang uh, sitwasyon dire, amo ni ang lugar dire, crossing ni siya, no? Uh, kung makita ninyo, crossing na di siya. Uh, ang ina nga mga uh, dal, uh, salakyan ang halin sa may uh, ano gani? Uh, Pototan nga area, no? Ang makita nyo nga nagapakadto dire. Ang uh, diri nga side, no, sa may uh, gasoline uh, sa gasoline station, halin sa may Bangga Bante. So diri sila halin sa may uh, uh, Bangga Bante going to uh, kay ang dala niya na diretso-diretso na pakadto sa New Lucena, no? Diretso na siya. So kung makita ninyo, grabe ang uh, inapukan nila. Ang uh, isa diri nakita, no? Ang si I think si C J, si C J diri sa nakita sa ini nga lugar. Kung makita ninyo ng mga dugo-dugo agi na. So didto pa sila nabungguan sa may ano, dito sila sa may intersection nag uh, bungguanay, uh, dira sa tunga nga nao. So tapos ang si C J diri nagtupa, diri na di siya ginkuha kagabi, no? Kay ari kita diri kagabi. So kung makita nyo, layo-layo ang iyang gintabugan. Ah, ang uh, ang isa diri. Ah, ara sa may uh, pedestrian niya ni. Uh, kita niyo may mga dugo pa. I don't know kung makita niyo dira. Dira di siya na uh, kuha, no? Ara may mga uh, may mga gintotda na, mga dugo na nila, no? So muna di ang crossing. Kung makita ninyo na, ara. Amo na di ang uh, crossing gid. Kay ginaluntaran sang uh, insidente kagabi alas diyes mga kaabyanan ko. So ina siya nga dalan uh, <clears throat> going to New Lucena, no? Ito lang. Okay.
Kalayo sa ila gintupan, no? Kalayo sa ila gintupan atong truck oh. Ah, uh, hindi madugay kadtuan ta to ang truck, no? So, amo na di oh. Ang uh, pakita ta lang bala sa inyo ang uh, senaryo sang uh, lugar kung sa diin uh, nagluntad ang insidente kagabi kag uh, amo na di ang gin uh, uh, luntaran sang uh, pagkabunggo kagabi, no? So amo na di ang kwan, ang crossing gid. Kung makita ninyo, uh, amo na siya oh, uh, ang uh, magpatuo ka, uh, pakadto ka na, na sa may uh, Pototan, no? Tapos diri sa wala, amo nang uh, magliko ka pakadto sa may uh, uh, Zarraga going to Iloilo na, no? Tapos kung mag uh, diretso ka, amo nang uh, sa New Lucena, dire-diretso na ang nangdalan niya na nga na uh, pakadto na sa New Lucena. So amo na may naga-cross, amo na mga halin sa Pototan na, no? Nga area na makita niyo mo na. Tapos ang diri sa likod, uh, diri sila halin sa may Bangga Bante, uh, Barotac, Northern Iloilo, dire-diretso gining dalan gini, highway highway gini, kampiyon sa dalan na di kay man bag-o na ding dalan, no? So halin sila dira. Tapos uh, madiretso sila sa New Lucena, no? Kay uh, sunod sa impormasyon makadto ni sila sa kwan sa Santa Barbara kay man ang asawa gali ni Noemi Barretto taga Santa Barbara. Kag uh, suno sa impormasyon nga nakuha naton kay gina sa pulis, sa investigador, nga daw may dibo o birthday nga nga ginahiwat sa balay sang asawa ni Noemi Barretto nga taga Santa Barbara. Amo na nga halin sila sa may uh, Barotac Viejo, makadto sila sa Santa Barbara, diri sila nag-agi. So buot silingon, kabisado ni uh, Noemi Barretto ang ini nga dalan bangod man nga ti ang asawa niya taga Santa Barbara, pirmi sila diri gaagi, no? Iti siyempre pirmi sa kadto sa lugar sang asawa niya, probably uh, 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 kabalo siya kag uh, aware siya nga ang ini nga dalan may uh, crossing kag uh, siyempre national road ang uh, iya nga tabukon. Bangod man nga ti halin sa, sa may Bangga Bante, matabok siya diri sa national road, which is matabok siya pakadto sa may New Lucena, mala niya nga national road ang iyang agyan kag kadamo sa mga salakyan nga nagaagi dira, no? So buot silingon nga sa aspeto nga wala sa ka uh, familiarize ang dalan, familiarize niya, kabalo siya kabangod nga ti pirmi gali nga di siya kaagi kay ang asawa niya nga taga Santa Barbara, mga kabyanan. So amo na di ginapakita ta sa inyo ang uh, sitwasyon, mga kabyanan. Diri sila nagbunggo sa may uh, crossing nga ini diri mismo, diri. So kung makita ninyo, araw tanawan nyo, ato ya ang truck layo. Tapos ang uh, Ang si C G Palek didto sa may gasoline station nakuha. Ah, didto siya nakuha. So kalayo, no? Ah, tanawon ta, lakton ta halin diri sa pagbunggo gid diri sa diri gid mismo. Ara oh. Layo-layo pa siya. Layo-layo pa siya diri sa nakuha ang isa. I think si Noemi. Oh, si Noemi diri nakuha. Ari siya. Amo na din kinigdaan niya kagabi. Makita ta may mga dugo pa. Okay? Amo na da si Noemi. Kag si C G didto pa ya oh, sa may kuno, sa may gasoline station, no. Dira sa ginkuha kagabi kay man ari ako di kagabi. Oh, dira sa ginkuha dire. Oh. Diri siya ginkuha kagabi, mga kaabyanan, no? Sa uh, diri nga area, no? Na diri siya. Diri siya ginkuha si C G, uh, I think Palek, no? Diri siya ginkuha. So kung makita ninyo, layo-layo ang ila gintabugan. Oh. Ato patuyaw kaginaw na, tanawan niyo na oh. So layo-layo gid ya ang gintabugan. I don't know kung paano nga diri sila na ga nakalabot, no? Sa pagkalayo, I think mga twenty meters. Oh, mga fifteen to twenty meters ni ang uh, kalayoon nga gintabugan nila, mga kaabyanan, no? Kaga didto sa piyak, uh, dito sa may motor nga pula to ho. Uh, ato pa tong mga utok, no? Uh, kagabi. Dira, ay doon to nga ang napakalabot dira. Oh. Dito sa punta, no? Ari ang kuno, ang uh, ang grabing impact, no? Uh, i-check ta kung may makuha ta nga C C T V kay do may C C T V kuno diri kagabi nga nakuha ang mga police station, ang mga police. Ari ang motor, no? Eh duga kirab lang gid kuno sila yung duwa eh, no? Ari ang uh, motor, duway sila helmet kay wala sang helmet nga nakuha diri sa area. Oh, ari ang uh, motor nga ginasakyan nila nga duwa, wasak ang uh, kabukusan nga motor, ari ang uh, manubila utod. Oh. <clears throat> Ang uh, tinidor, grabe nga impact oh. Oh. So mo niyo ang uh, sitwasyon sa uh, motor. Okay. Wasak ang uh, motor nila kag uh, nakatsinilas lang ang isa, no? Kay may tsinilas di oh nga nagatabid. Oh. Araw, grabe. Grabe nga impact nila nga duwa. Amo ni nga buka gid ang ulo nila nga duwa. Kay man uh, ang uh, motor uh, halos wala, hindi gid niya mapuslan ang motor, uh, mga kabyanan. Tugas ang uh, impact nga natabo.
Nga pagkabunggo nila nga duwa ni uh, Noemi Barretto kag uh, C G Palec ah diri sa may uh, Bangga uh, Dawis uh, Pototan mga kabyanan. So kung makita ninyo ang uh, manubila sang motor, oh, grabe oh. Kakas mo. Ah, kakas. Hukas iya ang uh, manubila sang uh, motor sa iyang lawas, no? Hukas, no? Araw makita nyo. Amo ning ginsakyan nila nga duwa. Grabe ang uh, uh, sitwasyon sang uh, motor uh, mga kaabyanan. Uh, araw ang uh, ang uh, sitwasyon sang uh, uh, motor, no? Halos uh, hindi mapuslan. Oh. Araw. So, imaginon mo utod, oh? Utod ang uh, tinidor sang uh, uh, motor. Ano ni nga klase ka motor? I think uh, Suzuki Suzuki Raider. Oo. Suzuki Raider ni. Okay. Suzuki Raider ni siya. Okay. So makadto to sa may amo ni ang kwan, amo ni ang van, ako kan amo ni ang truck nga <clears throat> nabungguan nila. Okay. Layo-layo, no? Layo-layo actually. Layo-layo ang gin uh, ano kay ti, uh, kargado ni sang mga soft drink sa sulod. Ha? Amo ni siya ang uh, truck nga nabungguan, no? Mga kaabyanan. Grabe, oh. Flat ang kwan. So, dako-dako. So, suno sa driver nga na interview naton kay na, kargado ni sang kwan, sang soft drink sa sulod. Ah, oh, hindi. Uh, makuha gali sila sang kwan, sang uh, uh, stock sa Pavia. Ari ang uh, ginbungguan nila. No? Okay, amo ning truck nga ginbungguan nila. Grabe ang igo nila. Kwan gid sa kilid. Ah? Kag ang uh, ari siya na. No? Amo ni siya ang uh, truck nga nabungguan nila. Kung makita ninyo, wasak ang uh, left side sini, no? Amo ning uh, igo nila guro diri, oh. Diri sila na nag-igo. Wasak ang uh, glass diri, oh, side. Grabe, swerte ni. Sa may uh, driver seat. Oh. Wasak ang uh, Wasak ang uh, sa driver seat nga side, no? Kag ang uh, karito, oh, uh, kati naglupok ni siyang karito niya mo. So ginamanihar niya ni nga makalabot dire, no? So mo niya ang kwan ang uh, sitwasyon sang truck, oh, impact, grabing impact na diyo. Wasak, oh. Wasak man ang uh, truck mga kabyanan. Nagatulo di ang uh, ano ni guro, uh, krudo niya sa iti ni. Uh, subong nga mga uh, inoras. Oh. Ubos-ubos gid siguro ang kwan, ang motor, no? Ubos-ubos gid nila siguro ang, ang ilang nga puwersa. Tanawan niyo mga kabyanan. No, ari di ang truck. Ato pa to sa may kwan, no? Kita niyo tong ato na ang motor nga to. Na dito pa na. Ang crossing nga ginatabuan sang ilang nga pagbungguanay. Tapos may poste nga to nga do may color blue, kulay blue to, to punta. Na didto ta didto ng crossing, didto na to sila nagbungguanay. So ari diri nakalabot ang truck <clears throat> sa pag uh, uh, maniharman sang uh, driver nga hindi sila matumba, no. Pero ti uh, amo ning igo di sang motor, oh. Pero amo ning igo sang uh, motor kagabi mga kabyanan, kung makita ninyo wasak man ang kwan, ang uh, panapa, uh, wala nga panapa sang uh, truck. Pero ti, oh, grabing igo niya, oh. Ano niyo, uh, ano niya, oh, ari, oh, tanawan niyo na, oh, gapilit yang kwan sang motor, oh. Gapilit ang parte sang motor pa na, oh. No? So I think diri sila gid nag uh, kwan. Diri gid sila nag uh,
Patay ko
patay ang duha. Patay duha. Wasak ulo nila nga duha.
Tanga ba
So wasak ang ulo nila nga duha.
Sa katuig duha patay tao.
Uh, sa pagbunggo, pag-impact sila di sa truck nga ini mga kabyanan, ano? So mo wasak man siya diri. So, <clears throat> sabi ang uh, impact niya man, ano? Okay. So muning uh, kaundan sang truck. Halos uh, ang iya nga karito lupok. Kag ang uh, muna ding igo gid, no. Amo gina ding giniguan sang uh, uh, motor. So muna di ang uh, ang truck nga ni. Tapos di layo-layo.
Ang ilang nga gin uh, apukan nga duwa. <clears throat> Dito pa sa crossing na sila. So amo na din ginatawag nga Bangga Dawis. Ang Bangga Dawis nga ni compose ni sang tatlo ka banwa actually, no? Ang diri nga side, uh, ang diri nga side amo na di ang uh, Bangga Dawis Zarraga, no? Tapos ang uh, diri sa left side, Bangga Dawis New Lucena. Then ang uh, didto sa piyak, Bangga Dawis Pototan. Okay, <clears throat> boundary na di sang tatlo ka banwa, no? I think uh, Barangay Dawis New Lucena, Barangay Dawis Pototan, kag Barangay Dawis Zarraga, no? Ang uh, amo na di nga area. <clears throat> So amo na di ang uh, <clears throat> sitwasyon ng mga kabyanan, amo na di ang area nga ginluntaran sang uh, uh, vehicular accident nga gintunaan sa nga kamatayon sang uh, duha ka persona nga taga Barotac Viejo kagabi alas diyes mga kabyanan. So muna diyo <clears throat> ang uh, ilang uh, motor, ang uh, motor sang uh, duha ka biktima kagabi. Wasak, wasak ang ilang uh, motor uh, mga kabyanan. Ano, pakita ta sa inyo gid. Wasak-wasak gid ang uh, motor nga ginbungguan sang uh, duha ka taga Barotac Viejo kag uh, gintunaan naman sang ilang uh, kamatayon. Oh, grabe oh. Utod ang uh, tinidor. Tinidor ni Panawag oh, sa Manubila. Utod oh. Sa sobrang nga impact sang uh, ilang uh, pagkabunggo kagabi sa truck mga kabiyanan diri sa may uh, barangay uh, Dawis Pototan, no? Boundary sang uh, Zarraga, New Lucena kag uh, Pototan mga kabiyanan. So muna diya ang uh, lugar. Amo na di ang uh, lugar kung sa diin uh, ang ginatunaan sang uh, pagkabunggo kagabi kag pagkapatay ni Noemi Barretto kag uh, C G Palek, ah, mga kaabyanan, diri sa may uh, <clears throat> barangay uh, Dawis Pototan. Oh. So kalayo-layo gid sang ilang gin apukan. Oh, layo-layo gid. Bangga Dawis, yes. Bangga Dawis na di yung tawag, no? Uh, Bangga Dawis sa uh, Bangga Dawis eh ang uh, tawag sila di kay man uh, may Pototan, may Zarraga kag may New Lucena. Okay, so muna di ang uh, sitwasyon subong. Uh, gintutdan ng kwan, gintutdan ang uh, mga dugo kag ang mga utok diri nga nagagululuwa. So pasensya sa mga nagakaon da. Pero ti kinahanglan ta ihambal no. Amo ni siya. So mo ni ang <clears throat> motor ato ang truck nga ginabungguan nila mga kaabyanan. So kan lang uh, halong-halong lang gid sa mga motorista naton, ang aton nga mga kaabyanan, pangabay naton no, halong-halong lang gid sa pagmaniho sa nga motorsiklo kay man uh, kita naga-drive man sa aton nga motor. <clears throat> Pero ti pangamuyo lang man sa Ginoo kag uh, kung isa uh, ara gid sa aton ang pagdala man sa aton nga kabuhi, uh, especially kung naga-drive kita sa nga motor, ara gid sa aton no, kay man uh, anytime uh, one uh, split of seconds lang ya patay ka kung ikaw ang naga-drive sang motor kung wala ka nagahalong kay man uh, sa dalan anytime pwede ka mapatay no, kung uh, alang-alang lang ang imong paghalong sa pagdala sang uh, motor mga kaabyanan. So uh, makita ninyo kung hinay ang dalagan, hindi gid siguro amo ni ang maging sitwasyon no. Ang hinay kay man grabe gid halos kung makita ninyo ang impact, sobra-sobra eh, oh. Sobra-sobra ang impact eh. Kay man hindi ma hindi ni magkalaligto ang motor kung mga sisinta lang ang dalagan mo mo. Ha? Kung sisinta lang hindi magkalaligto ng motor nga ni. Pero makita nyo wasak gid ang uh, kabugusan sa uh, motor mga kaabyanan. So muna diya nga aton nga madulong uh, uh, pareho ka mo motor sir? Oh, pareho ka mo motor oh. Uh, R one fifty Suzuki.
Na, Raider.
Ha? Raider man? Suzuki? Dasig gid daw. Dasig gid man?
Da, sige.
Dasig gid no. Pareho gid ka mo halos motor oh. Pareho ka mo Raider nga one fifty, oh.
Bag bago pa sir, oh.
Bago pa?
Patay mo dyan, duwang bilog.
Patay silang duha.
Wow.
Wasak ang ulo nila dito sila nagbunggo oh. Sa crossing. Dire,
Di na ti pultang motor na, pultang ulo da karimnon mo.
wasak uh, tapos ang isa dira na kita sa may kilid gid sa may kuno. Sa may gasoline station pa daw, sa may buho no dira. Ti dito pa sila halin sa may crossing.
Wow.
Abi nga asik ila no. <clears throat> Sa uh, pagbunggo nila mga kabilan. So muna diya madulong naton nga report no. Uh, direktamente diri sa may uh, Bangga Dawis sa uh, mga kaabyanan sa ginuntaran sang uh, uh, pagbungguan ng vehicle accident kagabi no. Naging kamatay naman sang duha ka persona nga nagasakay sa motorsiklo. Sa aton nga mga kauturan nga nagaupod sa aton, madamong salamat kag uh, condolence sa Uh, pamilya sang duwa nga napatay. No? Uh, sa atong mga kauturan halong-halong lang gid kag uh, baw ang uh, safety bala, no? Dapat uh, ara gid sa aton samtang naga-drive kita, especially kung naga-drive kita sa motor, no? Kay man uh, tama gid ka budlay, ka sariwaol kag ka delikado kung uh, naga-drive kita, no, sang uh, motor. Kay man uh, especially kung gabi, no? Kung uh, nakainom-inom na kag kung daw tuyo na, hindi na mag-drive, no? Uh, para at least malikawan ang uh, amo sini nga mga bagay nga kanugon sang kabuhi bala. Kag uh, suno sa impormasyon nga ti may pamilya ining si Noemi Barretto, may asawa kag uh, may duha ka kabataan, magagmay pa, no? Amo na bala, makaluluoy ang mga kabataan nga bayaan sang uh, amay nga hindi pa sa oras uh, kuntani mga kaabyanan, no? Tungod man sa isa ka bagay nga kung pwede malikawan man lang, no? Malikawan kung uh, ara ka sa ano uh, sitwasyon ng mga musini, no? Uh, pwede ini malikawan kung uh, gahinay-hinay ka lang sa pag uh, maniho, especially kung gabi. No? So condolence gid sa pamilya. No, naluoy kita, no, kay man nabalitaan naton nga <clears throat> may duwa ini ka kabataan, magagmay pa kag ang asawa sini daw sa abroad, no, ni uh, Noemi Barretto, mga kaabyanan. Kahapon kagabi ay naton ma-identify ining si C G Palek bangod man nga ang wala sa sang I D nga dala. Ang nakuha lang gid sa kay uh, C G Palek ang T O P ni Mark ka uh, nalipat kita sang kwa, no, Nala, nalipat kita sang uh, apelyido, uh, ngalan sang T O P, no. Amo to ang nakuha naton nga dokumento kay uh, C G Palek kagabi. Ang T O P ni Mark, nalipat kita. So muna nga kahap kagabi uh, nadala ang ngalan sang uh, nasulat sa T O P bangod nga amo to nakuha sa kay C J. Pero subong nga aga ato na balawan niya si C G Palek gali ang uh, isa sa upod ni Noemi Barretto, upod sa pagkabunggo kag patay sila kagabi, mga kasama. Okay, so muna din aton madulong nga report direktamente diri sa may uh, barangay uh, Dawis Pototan, Iloilo. Sa liwat ang aton nga panugyan, maghalong mga kasama. Will Talaron sa Zarraga, ini ang bago Zarraga News Live Station.